Ayan mga bossing, magandang uh, hapon sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Sir ay galing lang ng Gentry lang din mga boss. Boss, baka may gusto ko lang mo ng batiin or shout out.
Shoutout nga pala sa asawa ko.
Anong pangalan ni ma'am?
Jocelyn.
Si Ma'am Jocelyn. So ayun mga boss, bali nakursuladaan niya itong ating uh, Toyota Big Body G L I na one point six E F I mga bossing. So, napacheck na rin natin ang makina sa kay boss. Yan, walang bulwak. Syempre. Boss, walang talsik usok mga boss. Napakagandang manakbo nito at napakatipid sa gasolina. Di ba nakakwento lang ni bossing sa akin kanina? Sabi, kinukulit na raw siya ni madam kung kailan daw bibili ng four wheels. Tama ba, boss? So yun mga boss, bali boss, magkano po tawad? Okay na tayo eighty no?
Sasagad tayo sa seventy-five, baka pwede na yan.
seventy-eight.
Sagad tayo po, seventy-five.
Hindi ka na talaga ma hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay, boss. <laughs> So yun mga boss, bali seventy-five ang tawad ni bossing. So papalibot ko muna sa inyo. Ito, wait lang boss, pakita ko lang sa kanila. Ito yung uh, loob ng uh, Big Body G L I na tinatawaran ni boss. Bali all power na nga pala yun mga bossing. Power window, power steering, manual transmission mga boss. Yan ang dashboard, sobrang fresh pa niyan. Then ice cold aircon. Honest issue lang na ito mga boss is unregistered. So na-declare naman natin kay Sir yon. Then presentable paint na teardrops mags. Mga kapal apat na goma mga bossing, buwang mga garnish. Then naka white plate na rin nga pala yan. Lan! Halika nga dito Lan, natawad si boss seventy-five. Eh pag binigay ko na seventy-five, wala kang sahod.
Di bale, para makuha niya lang.
Ha?
Makuha niya lang.
Weh.
Para sa'yo, boss.
Baka, baka magtampo, baka magtampo. Di ba boss, oh, layak na boss oh. Oh, di ba, di ba? Oh. Di, Lan, first car kasi ni bossing to.
Ah. Ano, ano?
Talagang matagal niya na oh, pinag-ipunan.
Nag-usap na kami niyan.
Nagkwentuhan na kami ni boss kanina eh. Boss, dala-dala mo na ba yung ano nyo, alkansya?
Dala-dala ko na.
So yun mga bossing, bali magbibilangan kami mamaya. So ipapatest drive muna na natin kay boss itong uh, Big Body G L I. Boss, test drive muna lang din muna. Boss, maraming maraming salamat ha. So yun, bibigyan na natin sa kanya ng uh, four seventy-five K only mga boss. So yun, uh, mamaya na lang ulit mga boss, test drive lang ni bossing itong uh, unit na nakursuladaan niya sa atin. Gang, gang. Mga bossing, bali pinalitan natin ng uh, maganda-gandang battery. Itong uh, na nakursuladaan ni sir sa atin. Ayan, one click. Napaka-smooth at napakatahimik, parang uh, hindi naandar.
Pamit na, boss.
So ayan na mga bossing, Toyota Big Body G L I natin na tinest drive ni boss. Ah, tulungan mo na si bossing mag ano, magbibilang na tayo. <laughs> So ayan mga bossing, bali na-receive na natin payment ni boss. Bali kukunin niya lang alkansya na short siya sa payment, ay sa bayad na naku, uh, inabil niya sa atin. So, papakita daw niya sa atin yung alkansyang ipon niya. So isusurprise nga pala niya yung miss niyan dito Sa Big Body G L I na nakuha niya mga bossing. So, ayan. So, surprise ni boss si Missus Uh, mga isang linggo niya muna daw itatago yung uh, sakyan. Kaya, okay lang ba boss sabihin natin? Yan, bibiyakin na ni boss. Si bossing, matanong ko lang, ilang taon niya na, uh, ano?
Mag-isang taon to sa ano sa August.
Oh, August, mag-isang taon. So, ayan mga bossing, bali bubuksan na natin yung alkansya ni bossing. Pandagdag doon sa payment. Ayan. So, ayan, buksan na ni bossing. Ayan, para emergency, eh, alam mo naman buhay ngayon, mahirap.
Hindi na ako mag-iipon.
Uh, ayaw mo ba mag-ipon para makabili na?
Wala na akong sahod eh.
Para makapag-avail ka dito?
Kaya parang nga ano.
Eh, okay lang yun. Okay lang wala siya. Oh, si bossing, may bossing na, may auto na si bossing.
Wala sahod.
Congrats mo naman si boss sa paano mo naman.
Boss, congrats!
Yay! Ay, may pamparehistro pa pala si bossing. Bali yan, two K lang naman yung uh, na-short niya. So, ayan, ang ipon ni bossing. Sa mga gusto, ay mga nangangarap magkaroon ng sasakyan, mga boss, yan, ang pinaka number one na sikreto, pag-iipon. Dapat talaga hindi nabubuksan, ano? <laughs> So, mga bossing, bali nga pala, five uh, years pinag-ipunan ni bossing itong uh, inabil niya sa ating Toyota Big Body G L I. At yun, uh, congrats. Congrats mo naman si bossing.
Congrats, boss.
Yan, so yun, uh, congrats boss at uh, deserve mo yan. Uh, ito yung uh, kanyang uh, first car, so mag-picture taking na namin. Boss, maraming maraming salamat ah. Peace bomb. So yan, picture taking.